Sorry ass D J.
Ay, dali, madilim. Madilim ka. Ah. <laughs> Sobrang tutok. Dali, wait lang.
Kakasilaw.
Kaya nga, sobrang tutok din. Nang, paano ito ma-zoom out?
Hindi, ito. Gamitan na lang natin to.
Na? Ayan na lang.
Oo. Next time. Hi guys! Andito na naman ako. Welcome to my vlog. Road trip tayo guys. May, ang dami kong guys, ang dami kong guests ngayon guys. Mga chicks. Malago. Ay, hindi pala kayo nakakaintindi na kapagpangan. Magaganda sila guys. Eto guys oh. Ewan ko kung makikita nyo.
Ah.
Ah, kasi madilim guys. Ayun. Ayan sila. Nasa likuran guys. Yung anak ko ayaw magpakita.
Wow!
Ayan. Bukas guys, makikita nyo sila ng maayos kasi madilim nga naman. Okay guys, samahan nyo kami hanggang bukas at Huwebes. Kasi magsasaya tayo guys. Tingnan natin yung mga ano doon sa Tagaytay. So excited! <laughs> Okay guys, mamaya na lang kasi madilim nga. Hindi natin makita ang labas, oh. Okay, mukha nyo lang, mukha, mukha pala, mukha ko pala makikita nyo. Tingnan mo, lapad ang mukha ko, oh. Sorry, maganda ako eh. Ay, <laughs> joke lang. <laughs> Joke lang guys. Okay, mamaya na.
Two thousand years later.
Ay guys! Ay nako guys, naligaw kami.
Oh
Nagkandaligaw-ligaw kami sa Manila. Kasi ang dami-dami nang ang pasikot-sikot na daan, kaya yun. Naligaw kami. Ayan, dito na kami ngayon sa may San, San Pedro, Laguna. Dapat doon kami sa Calamba. Kaya balik kami ng S C L E X yan guys. Ay, naku, ayan. Ayan, dito kami ngayon. Nag-stop over kami dahil nag-C R kami. Okay guys, mamaya na lang ulit. Mga gininaw at inantok. Ayan. Nagutom, nagmerienda. Ayan, dito pala maliwanag. Ayan. Hello! Oh, wow, gaganda nyo ah. Dito kami ngayon guys, nag, ano, park muna. Nag-C R tapos nagkape muna kami rito. Ayan ang aming sasakyan. Yan ang aming sasakyan. Dito muna kami habang nagkakape. Kasi mahaba-haba pa ang aming biyahe. Ayan guys, oh. Kala mo puti yung buhok ko, hindi naman. Ah, kasi yung ilaw. Parang ngayon ang biyahe na matagal. Dati-dati naman guys, pag pumupunta kami ng Tagaytay, sandali lang. Kasi naligaw-ligaw kami, kaya, kaya ayan. Tumagal ang biyahe namin. Ano yan? Ah, meron palang takoyaki. Ayan. Ilan yung stick? Ay, ito, ito. Ayan pala.
Ito po. Nahulog.
Ito.
Ayan guys, oh. Takoyaki.
Wow!
Okay. Ay, tirahan mo kong kape.
A few moments later.
Ayan guys, andito na yung aming dinaanan dito sa Calamba. Ito na, ayan na. Ito na, inabot na kami ng umaga guys. Hindi pa kami nakarating sa aming destination. Ayan. Kaway-kaway kayo dyan sa aking vlog. Okay.
Ah, wait lang po. Wait lang po, tignan ko yung daan natin.
Babalik tayo dyan. Ayan, pupunta ng Kakon yan eh. Pupunta ng Los Baños.
Ayan yung Walter Mart guys. Dito kami Santa Rosa. Ay, Calamba pala, Calamba.
Nasaan yung cellphone ko, ma? Wait lang po. Tignan ko po yung ano way natin.
No, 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 no. Binaba natin.
Your location. Wait lang, tito.
Umpisa Manila, naligaw na kami. Hanggang dito ba naman sa ano, kandaligaw-ligaw pa rin. Kasi yung tagaturo namin, inaantok yata, niligaw kami.
Ito, ito, uh, pinapadiretso nga yun. Doon ang diretso na doon ang...
Ay, hindi po ikaw ang way.
Ah, oo, tito. Pinapadiretso niya. Opo.
Yung sa first ano building, pupuntahan natin.
Ha?
Smiling, smiling, little boy, jumping puppy, puppy world. Well, like a fairy tale comes true. It might be, might be your good time, pumping sweet cake, cookie friends. Well, this is my place.
For you. Still I remember and seal your December. 'Cause I found Mister Wonderful. I think of happy days. Wake up, wake up, lazy birds. Where is your home? Take me there. It makes me feel free, alright. Lonely Polly, don't say bye. Just turn it up, it makes me smile. I need a little time from you. Still I remember and seal your December. 'Cause I found Mister Wonderful. I think of happy days. Mm-hmm. Still I remember and seal your December. 'Cause I have Mister Wonderful. Hello, hello, little prince. When you walk, I feel like dancing. Well, isn't this wonderful world? Don't be afraid of yourself. I was silly, just be true. It's time to live it again. Still I remember and seal your December.
Hi kayo sa vlog.
Hello po. Dito po, tita.
'Cause I have Mister Wonderful.
What is it? Hi, Kimi.
The daughter.
Still I remember and seal your December.
The daughter of the mother vlogger. Ma daughter vlogger. Kimi, mag-hi ka naman.
'Cause I found Mister Wonderful.
Tanggalin mo yung face mask mo.
Just think of
Mag-oily ako.
Ano?
happy days.
Mamaya na.
Hindi ko na kaya. Mamamatay na ako.
Hindi ka na kaya.
Mamamatay na ako.
Two thousand years later.
Bawal yung bata.
Good morning, guys! Welcome to my vlog! Dito na kami ngayon sa...
Oh no!
<laughs> Parte pa, pa, part pa ba to ng Tagaytay?
Subo na yata.
Ha? Nasugbu na yata to eh. Batangas na. Nakarating kami ng bundok.
Wow, ang puti nyo ha. Si Marnie, ang puti-puti niya para siyang gatas. Pinaglihi ka yata sa ano? Gatas, sa milk. Nagutom na naman sila. Ayan. Hi kayo sa vlog.
Hi po.
<laughs>
I-upload mo agad yan ah.
Oh! <laughs> Ikot muna tayo dito guys. Yan oh. Wow. Naghihintay ng pagkain yung doggy. Hello, doggy! Hello! Doggy! Mamaya pa yung check-in namin guys, alas dos. Kaya lilibot muna kami. Yan guys, ayun yung mga kasama. Yun ang aming mga kasama guys, oh, yung mga dalaga. At ito naman, ang pogi naming kasama. Yan. Naghahanap ng girlfriend yan guys. Oh, no! <laughs> Ito naman naghahanap ng asawa. Oh, baka naman may mag-apply ng asawa dyan. Available siya. Ito rin, available din. <laughs> Uy, kumain na kayo doon ng kanin. Ay. Kain sila ng kain, oh. <laughs> Duck.
Pang bloopers. Happy.